Dili ra mo sa Dili dito wife si Papa oh. Mama.
So yun na nga mga kajam, so for today's video, pagkatapos namin maglaro sa may time zone, ay ito na nga, tumambay na nga kami sa may labas ng Ayala. Siyempre habang naghihintay ng taxi, bumuli muna ako ng donut sa may Krispy Kreme. Sabay sumakay na nga kami ng taxi kasi nga pupunta kami ng IT. Para na rin mabalikan din namin yung IT Park dito sa Cebu. Sobrang tagal-tagal na rin kasi namin di nakapunta doon. Taxi lang para isang sakayan lang at hindi na hassle. Ayan na nga, nandito na nga kami sa IT Park. At dahil nga kakatapos lang din namin magtanghalian, eh parang napakabusog pa para kumain na naman ng panibago. Kaya naman naisipan na lang namin na mag-chill muna dito sa Chat Time. Tamang palamig lang, kwentuhan, internet, hindi ka naman palalabasin kahit wala ka nang iniinom. Bahala kang manawa dyan kakaupo, nasa iyo na yan kung gusto mo nang tumayo. Tsaka abot kaya lang naman yung milk tea nila dito eh, pa-milk tea milk tea lang. Kung gusto mong bumili ng dessert, bahala ka na. Yung milk tea kasi nila dito, 100 lang naman mahigit. Pero syempre kasama na doon yung pagsi-CR namin kasi nga syempre nawiwiwiwiwi na nga kami lahat. Pinapili ko na nga si Ate Aran nyo kung anong gusto niyang flavor. Sabi niya yung chocolate lang daw. Yung sa akin kahit ano, hindi ko alam kung anong nga tawag doon. Basta tinuro ko lang, yun yung gusto ko, <laughs> sabi ko. Hindi din naman kasi kami nagme-milk tea sa Surigao eh. 3 in 1 kasi yung gamit namin doon. 12 pesos lang. Pwede na mainit, pwede na malamig. Bahala ka na kung lagyan mo ng yelo. Ito nga pala yung pinili ko, triple mix in. At yung sa asawa ko naman na Ate Ira nyo, chocolate daw. Kasi nga ay gusto din manghingi ni Zion. At syempre hindi namin binilhan si Zion ng isang piraso kasi nga ay syempre bawal din naman sa bata to pag nasobraan. Tamang tikim lang ba, pampatanggal inggit. Pag hindi mo binigyan yan, naku, mag-aaway talaga kayo. Tamang dalawang pop lang, tapos okay na. Tapos hayaan lang namin yan siya maglaro, mag-cellphone, ikaw, bahala ka na, freedom. Mag-enjoy ka kung gusto mo. Ayan na nga, ang gwapo naman ng batang to, oh. At syempre naman maganda yung nanay. Charot! <laughs> Ayan, tamang sip-sip lang. Syempre, oh, tama na. At ako naman ay iinom na nga rin ako. Tinusok ko na nga para hindi na makawala. Titikman natin tong bagong product nila kung ano ba talaga lasa. Ay, ganun pa rin pala. Lasang milk tea na mayroong parang ipot ng kanding. <laughs> Kanding? Kambing! Tamang milk tea, milk tea lang. Kala mo naman talaga eh, no? 50K yung sahod monthly. Siyempre, para hindi na rin magiging mangyan ba? At least nakatikim tayo sa mga ganito, di ba? At least pag may magkwento sa'yo, at least alam mo na, oo, ganyan lasa niya na. <laughs> Nakakasabay-sabay din konti. <laughs> So pagkatapos namin mag-milk tea, eh, ayan, tinuro ko pa nga yung pyramid. Doon kami nagpi-picture dati, guys. May picture kami dyan dati.
Ayan, kasi nga pupunta kami, iikutin namin yung Sugbo dito, Sugbo Mercado. Eh, plano nga sana namin talagang kumain pero sobrang busog pa talaga. Kakagaling pa nga lang namin mag milk tea. Kaya nga naisipan na lang namin na sa condo na lang siguro kami kakain.
Tayo ng isa.
Sa Lapu-Lapu na lang. Sabi kasi ni Shaina, eh, may sangyupan nga daw doon. Tag 199 lang daw per head. Bahala ka na kung ilang ilang beses ka bumalik kasi unli na yun eh. Kaya yun gusto na lang namin i-try. Tama-tama kasi darating kami ng Lapu-Lapu, eh, alas 7 na ng gabi. Eh, tama-tama na yun, gutom-gutoman na talaga. Pero ngayon, siyempre tamang ikot-ikot na lang muna, tamang nodod. Kasi nga pagkagaling namin Maynila, pagka-uwi namin, ibabalik na namin tong Sugbo Mercado. Kasi nga gusto namin kakain dito. Ayan na nga yung Sugbo Mercado guys, so ikot tayo. Talagang napakaganda. Pagkapasok pa lang namin, sa mga hindi pa nakapunta, nako, panoorin nyo to dito. Yung video namin talagang sulit na sulit. Para na rin kayo nakapunta kung gusto nyo. Tara, pasok tayo guys. Tingnan natin kung ano mayroon dito sa loob. Nakikita nyo sa may ibabaw ng tent, talagang puro usok. Kasi nga syempre may mga ihaw-ihaw din dito. At alam nyo ba kung anong oras pa to? Nasa alas 4 pa ata to ng hapon. Kalimutan ko na. Pero parang ganun. Pero napakadaming kumakain talaga guys. Ayan na nga, ikot tayo. Nandyan yung mga pagkain. May mga halo-halo din dito. Ayan, mga prutas, fruits halo-halo. Mayroon din sila dito. Mga seafoods nga rin, mga soup. Ayan, kumpleto sila. May steak pa nga. May mga seafood. Ayan o, kalalaki ng ano, kawa, ay, ng ano nila, kaldero sa mga sabaw-sabaw. Ayan, dito rin may mga Mr. Bones din dito. May mga seafoods. Ayan, kasarap niyan tingnan. Nako, talagang tag 200 lang mahigit. Talagang sulit na sulit yung pera mo dito. Kahit gagala ka dito may 300 ka na, ko, makakakain ka na. Ayan yung mga steak nila oh, sa halagang 200 lang mahigit. At di ba? Siguro yung pinakamahal dito sa 400 ata. Iniikot lang namin to. Ayan, tamang ano lang ba, sightseeing lang kasi di naman bawal. Yung mga seafoods din, oh, alimango, yung kinain namin doon sa Siargao, yun yung tuway. Napakasarap. Tsaka napakalaki ng puso dito sa Cebu. Naku, 10 piso lang, kalalaki na. Eh, bumili na nga rin sila Ate Iron yun ng lemonade. Siguro eh na ano, nadala yung si Zion sa mga kulay-kulay kaya nagpabili. <laughs> Maganda kasi tingnan eh. Pero hindi na naman ninaubos yan guys. Binilhan lang namin pero hindi namin pinapaubos. Siyempre yung UTI. Nadala pa nga namin yan sa condo yung ano niya, yung lemonade. <laughs> Kasi nga hindi naubos. Napakalaki kasi kung makikita nyo naman no, parang ano siya, catheter. <laughs> Catheter. Tsaka kasi kinakagat kasi ni Zion yung straw guys. Eh, yung straw papel lang kasi. <laughs> Kaya nung kinagat-kagat niya, hindi niya na nainom. Kaya tinapon na lang namin. Kulas on the mix, zoom in. Ah, grabe, gwapo ba? Ayun na nga, oh, tama, teng, talon, oh, di ba ganadong ganado, hindi yan napapagod sa mga galaan. Manang-mana sa mama yan, mahilo-hilo lang yan siya. Ah, pero hindi hiluin si Zion pagka sa mga biyahe-biyahe. Tamang tulog-tulog lang yan. Sa bus nga, papunta namin dito sa ano, IT. Tamang tulog-tulog lang yan siya. Tapos gigisingin na lang namin. Pag nandito na abot na, sabihin lang namin, bili na tayo toys. Tamang idlip lang ba? Tapos charge na naman ulit. Ah, di ba? Lipat. Pagkatapos namin mag-ikot-ikot, eh, lumabas na nga kami kasi nga ikakasakay na nga kami ng bus at uwi na nga kami sa boarding house nila GR kasi nga bibiyahe pa nga kami papunta sa Lapu-Lapu. Eh medyo malayo-layo din yun. Pero okay na rin tong bus na dito guys kasi nga naka-aircon kasi sa magji-jeep ka napakainit at saka siksikan yung tao dito. Kahit may bakante pa konti, talagang isod ka talaga. Kailangan mo talagang umisod para naman eh magkasya kayo lahat. Ayan na nga, nagpabuhat na nga si Zion kasi nga maya-maya ay matutulog na nga yan. <laughs> Tired na nga daw siya. <laughs> O, di ba? At dito na tayo, eh, medyo maluwag pa nga eh. Maya-maya yan, sikipan yan. Ayan, at kailangan namin bumaba kasi nga two ride siya at kailangan na din namin na magpalit ng bus. Lilipat kami sa bus kasi mas nakakamura kasi pag nagbabas dito. Ang minimum nila na pamasahe eh, 14 lang. Ayan, tamang tulog-tulog lang yung bata. Kala mo naman talaga sobrang tagal na lang nagsama eh, no? Bagay na bagay pala kayo magkaanak, Long tsaka Shy. So yun lang guys, bye-bye. I love you. See you next vlog.